Hello mga kamebs! Another day, another life to save. Gusto mo ba ng sideline na better sa buhay, better sa kita, at better sa lifestyle? Ito na ang anim na better sideline sa Pilipinas. At yung pang-anim ay sobrang better, baka ma-inlove ka na sa career na ito. Tip number one, online selling. Better na nagbebenta ka sa TikTok o Shopee kesa sa wala kang binebenta. Kahit sabon, kape o damit, kumikita ka habang natutulog. Tip number two, freelancing tulad ng graphic design, V A at iba pa. Better ang may skills na kinikita mo online. Laptop lang, signal at konting sipag, may pang-additional income ka na araw-araw mga kamebs. Tip number three, dropshipping. Better ang dropshipping mga kamebs. No inventory, no stocks, ikaw bahala sa benta, supplier na ang bahala sa shipping. Effort mo lang ang puhunan. Tip number four, food business na home-based. Better ang may lutong bahay na sideline kesa gutom lang ang meron. Luto mo na, negosyo mo pa. Pwede mo i-post sa social media ang iyong mga lutong bahay and siguradong susuportahan ka ng iba mong mga kaibigan at kapamilya. Tip number five, affiliate or network marketing. Better ang kumikita sa referrals. Mag-post ka lang, may chance kang kumita. Share mo lang, cash in ka na kaagad. At ito na ang pinakahintay nyo, ang tip number six, ang pagiging financial advisor. Sa walang bias mga kamebs, kung ikaw ay masipag, magaling sa sales, at may hugot na maging successful sa buhay, ang pinaka-better sa lahat ay pagiging isang financial advisor. Bakit? Kasi, una, better ang flexible time. Ikaw ang boss ng schedule mo, in which better also for your family. Mas maraming oras ka na para sa kanila without sacrificing your work. Pangalawa, Better for yourself, personal growth, confidence, and mindset upgrade. Pangatlo, better ang travel perks, local at international, and ang better sa lahat ay libre, walang bayad, and very achievable lang ang parameters, mga kamebs. Pang-apat, better ang impact mo sa ibang tao, in which nakakatulong ka talaga when dumating ang life emergencies sa buhay ng mga clients mo. Panglima, better ang income mo kahit mag-overtime ka, hindi cap ang iyong kita. The more you work, the more you earn. At ang pinaka-solid, pang-anim, better ang puhunan. Magte-take ka lang ng licensure exam mo and the rest, sipag at puso na lang ang puhunan mo. Kaya kung naghanap ka ng sideline na better sa lahat ng aspeto ng buhay mo, eto na yon. Be a financial advisor. Better na career, better na kita, at better na buhay. Also, we are looking for insurance unit managers na may matatag na leadership, experience, and magaling mag-train ng tao. Kaya mga kamebs, let's go na! Baka eto na ang sign na hinintay mo na mag-sideline ka na at panahon mo na ito. I wish you the best of luck and hope na maging everyday better ang buhay mo. See you in the next video. Bye!